Noong nakaraang video, tinalakay natin ang pagsilang ng isang imperyo, kung paano nagsimula ang pandaigdigang ambisyon ng Inglaterra mula sa panahon nina Henry VIII, Elizabeth I at ang pag-usbong ng British East India Company. Ngayon naman, tututukan natin ang susunod na yugto, kung kailan naging mas formal, mas sistematiko at mas malawak ang kapangyarihang ito. Ito na ang panahon ng isang imperyong may korona. Bago pa man mabuo ang Great Britain, may kani-kaniyang makulay at madugong kasaysayan ng Scotland at England. Ang Inglaterra o England ay nag-ugat sa mga Anglo-Saxon na kaharian ng panahong medieval. Dumanas ito ng pananakop ng mga Viking at noong 1066 ay sinakop ng mga Norman mula sa Pransya sa pamumuno ni William the Conqueror. Dito nagsimula ang isang bagong uri ng monarkiya, mas matatag, mas organisado at unti-unting lumalawak ang impluwensya. Sa sumunod na mga siglo, naging isa itong sentro ng kapangyarihan sa British Isles. Samantala, ang Escosya o Scotland ay binubuo noon ng maliliit na kaharian ng mga Pict at Gael na sa kalaunan ay nagkaisa upang bumuo ng isang matatag na kaharian. Kilala sila sa kanilang matapang na paglaban sa pananakop ng mga Ingles. Pinakamatingkad dito ang kwento ni William Wallace, ang bayani sa likod ng salitang freedom, at ni Robert the Bruce, ang haring nagtagumpay sa labanan sa Bannockburn noong 1314. Sa kabila ng mga digmaan at kasunduan, nanatiling magkaibang bansa ang England at Scotland sa loob ng maraming siglo. Ngunit nagsimula itong magbago noong 1603. Nang mamatay si Reyna Elizabeth I ng England na walang anak, ang trono ng Inglaterra ay napunta kay Haring James VI ng Scotland na naging James I ng England. Sa unang pagkakataon, ang iisang tao ang naging hari ng parehong kaharian, ngunit magkaiba pa rin ang kanilang parlamento, batas at gobyerno. Ito ang tinatawag na personal union, ngunit hindi pa ito ganap na pambansang pagkakaisa. Sa ilalim ng iisang korona, sabay nilang hinarap ang mga pagbabago ng panahon, ang reformasyon ng simbahan, mga digmaang sibil, at ang pag-angat ng kalakalan at kapangyarihang pandagat.
Pagsapit ng 18 siglo, kapwa humarap ang dalawang bansa sa matitinding suliranin. Ang England ay abala sa pagpigil sa kapangyarihan ng France, habang ang Scotland ay lugmok sa ekonomiya matapos ang kabiguang tinatawag na Darien Scheme, isang nabigong pagtatangkang magtatag ng kolonyang Eskoses sa Panama. Dahil sa matinding kawalan ng pondo at tiwala sa sarili, napilitan ng mga leader ng Scotland na lumapit sa Inglaterra para sa kaligtasan. Sa kabilang banda, ayaw ng Inglaterra na muling tumalikod ang Scotland sa kanila at kumampi sa mga kaaway, kaya minabuti nilang buuin ang isang matibay na kasunduan. Noong 1707, sa gitna ng diplomatikong negosasyon at politikang puno ng pagdududa, nilagda ng Acts of Union, isang kasunduan na magpapaisa sa dalawang bansa, hindi lang sa iisang hari, kundi pati sa iisang parlamento at iisang estado. Mula sa dalawang magkaribal, ngayon ay magiging isang bansa, ang Kingdom of Great Britain. Ang dating hiwalay na parlamento ng Escosya ay isinara at pinagsanib sa parlamento ng Inglaterra sa Westminster. Hindi lahat ay natuwa. Sa mga lansangan ng Edinburgh, sumiklab ang galit. May mga protesta, may mga sumisigaw ng No Union at may ilan pang nagtangkang pigilin ang batas. Ngunit sa dulo, nanaig ang kapangyarihan ng ginto, posisyon at pangakong pag-unlad. Marami sa makapangyarihang Eskoses ang pumayag, kapalit ng yaman, kalakalan at kapayapaan. At sa sandaling iyon, ipinanganak ang isang bagong bansa. Isang bandila ang kanilang nilikha. Pinaghalo ang krus ni St. George ng Inglaterra at krus ni St. Andrew ng Escosya. Ito ang Union Flag na mas kilala ngayon bilang Union Jack. Mula sa pagiging magkaaway, ngayon ay magkasama na silang haharap sa pandaigdigang entablado. Handa ng palawakin ang imperyo, itaguyod ang kanilang pananampalataya at palakasin ang kapangyarihang pandagat. Sa ilalim ng iisang korona, iisang gobyerno at iisang bandila, isinilang ang Great Britain, isang bansang babalot sa malaking bahagi ng mundo sa mga darating na siglo. Ang kanilang kasaysayan ng digmaan at tunggalian ay naging pundasyon ng bagong pagkakaisa. Isang unyong isinilang sa kompromiso, itinaguyod ng interes at pinalakas ng pangarap na maging pinakamatatag na kapangyarihan sa buong daigdig. At mula sa pagkakaisang iyon, sisimulan ng bagong imperyo ang susunod na kabanata, ang pananakop ng mga karagatan at kontinente sa ngalan ng korona.
Matapos mabuo ang Great Britain noong 1707, palawak ng palawak ang kanilang kalakalan, palalim ng palalim ang ugnayan nila sa mga kolonya at patindi ng patindi ang tensyon nila sa iba pang makapangyarihang bansa sa Europa, lalo na sa Pransya. At noong 1756, sumabog ang isang pandaigdigang digmaan na magtatakda kung sino ang tunay na hari ng mga dagat at kung sino ang may karapatang humawak sa mga kayamanan ng bagong mundo. Ito ang digmaang tinawag na Seven Years' War. Bagamat nagsimula ito sa Europa, ang digmaan ay hindi nanatili sa iisang kontinente. Kumalat ito sa buong mundo, sa North America, India, Caribbean, West Africa at maging sa mga karagatan ng Asya. Sa North America, tinawag itong French and Indian War. Sa India, ito ay bahagi ng tunggalian ng East India Company ng Britain laban sa French East India Company. Sa bawat rehiyon, magkaaway ang iisang magkaaway, Britain at France, at bawat teritoryo ay naging entablado ng kanilang banggaan. Sa North America, nagsimula ang labanan sa mga kagubatan ng Ohio Valley. Ang mga Pranses kasama ang kanilang mga kaalyadong katutubong tribo ay nagtayo ng mga port at inangkin ang lupaing nais ding angkinin ng mga Ingles. Tumugon ang mga British settlers at mga sundalo at nagbunga ito ng sunod-sunod na madugong labanan. Isa sa mga pinakabantog na laban ay ang pagkubkob sa Quebec noong 1759. Sa matarik na burol ng Plains of Abraham, nagtunggali ang hukbong Pranses at Ingles. Bagamat parehong napatay ang kanilang mga general sa laban, nanaig ang mga Ingles at sa tagumpay na ito, bumagsak ang buong Canada sa kamay ng British. Sa India naman, ang mga laban ay hindi lang laban ng mga sundalo. Ito rin ay tunggalian ng mga kumpanyang pangkalakalan. Ang British East India Company, suportado ng gobyerno ng UK, ay nakipagtunggali sa mga Pranses para sa kontrol ng mga mayayamang rehiyon ng Bengal at Tamil Nadu. Isang mahalagang tagumpay dito ay ang labanan sa Plassey noong 1757, kung saan sa pamamagitan ng taktika, suhol at pakikipag-alyansa, natalo ng British ang mas malaking hukbong Indian-Pranses. Mula noon, nagsimulang lumawak ang impluwensya ng British sa buong India at dito nagsimula ang tunay na pundasyon ng British Raj. Habang ang mga barko ng Britain ay lumalaban sa Caribbean, sinakop nila ang mga plantasyon ng asukal ng mga Pranses. Sa West Africa, ipinagpatuloy ng mga British ang pakikipagdigma para sa mga rutang pangkalakalan at pang-alipin. At sa Silangang Asya, isang estratehikong hakbang ang ginawa ng mga British sa pamamagitan ng paglusob sa Maynila, ang kabisera ng Pilipinas na nasa ilalim ng kapangyarihan ng Spanish Empire. Noong Oktubre 1760, 1762, bilang bahagi ng digmaan sa pagitan ng Britain at Spain na kakampi ng France, isang hukbo ng British East India Company ang lumusob sa Maynila. Karamihan sa kanilang mga sundalo ay mula sa India. Matapos ang ilang araw na sagupaan, nasakop nila ang Maynila at Cavite. Sa loob ng 2 taon, pinamunuan ng mga British ang lungsod. Ngunit hindi nila napasuko ang buong kapuluan. Sa pangunguna ni Simon de Anda y Salazar, nagpatuloy ang pamahalaang Espanyol mula sa mga probinsya at hindi tuluyang bumagsak ang Pilipinas sa ilalim ng British rule. Noong 1764, matapos ang pagtatapos ng Seven Years' War, ibinalik ang Maynila sa Spain sa bisa ng Treaty of Paris. Maikli man ang pananakop, ito ay naging patunay ng lawak ng abot ng British Empire, maging sa kanlurang bahagi ng Karagatang Pasipiko. Sa huli, matapos ang 7 taon ng pandaigdigang kaguluhan, nilagdaan ang Treaty of Paris noong 1763. Dito, kinilala ang tagumpay ng Britanya. Nakuha nila ang Canada mula sa France at halos lahat ng mga teritoryo ng Pransya sa North America at ang Florida mula sa Spain. Sa India, bagamat may mga naiwan pang maliit na puwersang Pranses sa ilang daungan, tuluyang nanaig ang British East India Company. Sa Caribbean, may ilang teritoryong ibinalik sa France, ngunit ang pagkatalo nito ay hindi na mabubura. Ang France, dating malakas sa mga kolonya, ay nawalan ng malaking bahagi ng kanilang imperyo sa labas ng Europa. Ang tagumpay sa Seven Years' War ay hindi lang tagumpay militar. Itinatag nito ang pundasyon ng British Empire bilang isang pandaigdigang kapangyarihan. Sa unang pagkakataon sa kasaysayan, ang Britain ay naging tunay na imperyong walang katulad. May hawak na mga lupain mula sa Amerika hanggang Asia, mula Afrika hanggang mga isla ng Caribbean. Sa loob lamang ng 7 taon, tumaas ang watawat ng Union Jack sa napakaraming dako ng mundo, kasama na ang maikling pananakop sa Pilipinas. At ang mensahe nito ay malinaw. Ang Britain ay hindi na lamang isang bansa, isa na itong imperyo. Ngunit sa likod ng tagumpay na ito, may kapalit. Lumobo ang utang ng gobyerno, lalong dumami ang mga kolonya na kailangang pamahalaan at sa mga bagong nasasakupan, hindi lahat ay masaya sa bagong Panginoon. Sa mga susunod na taon, ang bunga ng tagumpay na ito ay mauuwi rin sa panibagong rebolusyon at magmumula ito mismo sa mga kolonya na kanilang ipinaglaban. Sa gitna ng 18 siglo, tila walang makapipigil sa pag-akyat ng British Empire. Panalo sila sa digmaan, lumawak ang kanilang teritoryo sa India, sa Canada at sa mga isla ng Caribbean. Ngunit sa kabila ng lahat ng tagumpay sa labas ng Europa, isang banta ang unti-unting sumisibol, hindi mula sa ibang bansa kundi mula mismo sa loob ng sariling imperyo. At ang banta ay mula sa mga kolonya sa North America.
Mayroong 13 kolonya sa silangang baybayin ng North America. Bawat isa ay itinatag ng mga British settlers mula pa noong ika-17 siglo. Dito lumago ang mga bayan, umusbong ang mga negosyo at tumibay ang mga komunidad na may sariling pagkakakilanlan. Bagamat mga mamamayan sila ng korona, ang kanilang araw-araw na pamumuhay ay malayo sa London. Wala silang kinatawan sa British Parliament, ngunit pinapatawan sila ng mga buwis, pinapakialaman ang kanilang mga kalakalan at inuutusang sumunod sa mga batas na hindi nila ginagampanan sa paggawa. Ang pinakapamosong slogan ng mga panahong iyon ay sumigaw sa bawat bayan: "No taxation without representation." Walang buwis kung walang kinatawan. Para sa mga taga-kolonya, ito ay hindi simpleng usapin ng pera. Ito ay usapin ng karapatan, ng kalayaan at ng dignidad. Habang ang Britain ay humahawak ng mahigpit sa kapangyarihan, ang mga kolonista ay unti-unting bumubuo ng sariling pagkakaisa. Noong 1765, ipinatupad ng British Parliament ang Stamp Act, isang batas na nag-utos na lahat ng dokumento, pahayagan at kontrata sa kolonya ay kailangan may selyo mula sa gobyerno ng Britain at ito ay may kasamang bayarin. Umalingawngaw ang galit sa mga lansangan. Sinundan ito ng Townshend Acts na nagpatong ng buwis sa mga produkto tulad ng papel, salamin, pintura at tsaa. At noong 1773, bilang sagot sa patuloy na panggigipit, naganap ang isang simbolikong kilos ng pagtutol, ang Boston Tea Party. Sa gabing iyon, isang grupo ng mga rebelde ang sumakay sa mga barkong British sa Boston Harbor at isinaboy sa dagat ang tone-toneladang tsaa. Isang tahimik ngunit matinding mensahe: sawa na kami. Bilang ganti, ipinataw ng Britain ang tinatawag na Intolerable Acts, isang serye ng mga parusang batas na lalo lamang nagpainit ng damdamin ng mga kolonista. Isinara ang daungan ng Boston, pinilit ang mga mamamayan na patirahin ang mga sundalong Ingles sa kanilang sariling tahanan at sinuspindi ang mga lokal na pamahalaan. Ngunit sa halip na matakot, lalong nagkaisa ang mga kolonya. Taong 1774, nabuo ang First Continental Congress, isang pagpupulong ng mga kinatawan mula sa iba't ibang kolonya na layuning pag-isahin ang kanilang tindig. At noong Abril 1775, sa mga bayan ng Lexington at Concord, umalingawngaw ang unang putok ng digmaan. Tumugon ang mga kolonista hindi bilang hiwa-hiwalay na lalawigan, kundi bilang isang bayan na may layuning ipagtanggol ang kanilang karapatan. Noong ika-4 ng Hulyo 1776, Isang dokumento ang isinilang, isang proklamasyon ng kalayaan na nilagdaan ng mga leader ng 13 kolonya. Ito ang Declaration of Independence, isang matapang na pahayag na isinulat ni Thomas Jefferson at pinagtibay ng mga ama ng bagong bansa. Sa dokumentong ito, sinabi nila sa buong mundo, hindi na kami bahagi ng British Empire. Kami na ngayon ay malayang estado. May karapatang mamahala sa aming sarili at handang lumaban para dito. Ang digmaan ay tumagal ng halos 8 taon. Sa mga kagubatan, kabundukan at baybayin ng North America, nagsagupa ang hukbo ng Britain at ang mga rebolusyonaryong Amerikano. Sa kabila ng lakas ng British Army, pinalibutan sila ng matinding galit, ng mabilis na gerilyang taktika at ng matibay na determinasyong ipagtanggol ang bagong kalayaan. Nakipag-alyansa ang mga Amerikano sa mga kaaway ng Britain, lalo na ang Pransya na tumulong sa kanila sa pamamagitan ng mga sundalo, barko at armas. At noong 1781 sa labanan sa Yorktown, tuluyang napaligiran at natalo ang huling malaking puwersa ng mga British sa Amerika. 2 taon matapos ang labanan, nilagdaan ang Treaty of Paris noong 1783. Dito, formal na kinilala ng Britain ang kalayaan ng United States of America. Ang American Revolution ang nagbigay daan sa pagkakatatag ng United States of America. Sa pamamagitan ng Declaration of Independence noong ika-4 ng Hulyo 1776, tuluyang humiwalay ang 13 kolonya mula sa British Empire at dito isinilang ang bansang USA. Isa itong mapait na pagkatalo para sa isang imperyong sanay sa panalo. Sa unang pagkakataon sa kasaysayan ng Britanya, may kolonya silang nawala at hindi lang basta nawala kundi tuluyang tumalikod at naging kalaban. Ngunit ang pagkawala ng 13 kolonya ay hindi wakas ng British Empire. Bagkus, ito'y naging simula ng bagong yugto. Natutunan ng korona ang leksyon na hindi sapat ang kapangyarihan kung wala ang kalooban ng mga tao. At sa halip na manlumo, lalo silang nagtuon sa paglawak sa ibang bahagi ng mundo. Sa India, sa Australia, sa Afrika. Sa bawat nawalang teritoryo, may bagong lupaing aabutin. At sa bawat pagbagsak, may panibagong simula. Matapos ang mapait na pagkatalo sa Amerika, tila gumuho ang isang bahagi ng pangarap ng British Empire. Ang 13 kolonya na pinaghirapan nilang paunlarin ay tuluyang nawala at naging isang bagong bansa na hindi na kailanman babalik sa ilalim ng korona. Sa London, naramdaman ang epekto. Panghihinayang, tanong sa hinaharap at pangambang baka ito na ang simula ng pagbagsak. Ngunit sa halip na lumuhod sa pagkatalo, muling tumindig ang Imperyong British. Sa halip na umurong, tumingin sila sa silangan at sa timog, sa mga lupaing malayo, malawak at hindi pa abot ng ibang kapangyarihan.
At dito nagsimula ang panibagong kabanata, ang paglawak ng imperyo sa Australia at Afrika. Noong 1788, isang maliit na fleet ng mga barko ang dumaong sa isang malawak, hindi pamilyar na baybayin sa timog ng kontinente ng Australia. Ito ang First Fleet, pinangunahan ng kapitan na si Arthur Phillip at may dalang mahigit 1,000 tao, kabilang na ang mga sundalo, opisyal at halos 800 bilanggo. Sapagkat ang Australia sa mata ng Britain ay hindi isang lupang pangkalakalan, ito ay isang solusyon. Sa mga panahong iyon, siksikan na ang mga bilangguan sa Inglaterra. Lumalala ang kriminalidad at wala nang sapat na espasyo sa mga kulungan. Noon kasi, ipinapadala pa ang mga bilanggo sa Amerika. Pero mula nang ito'y lumaya, nawala na ang lugar kung saan pwedeng ipadala ang mga itinakwil ng lipunan. Kaya't pinili nila ang Australia, isang napakalaking kontinente na itinuturing noon bilang terra nullius o walang pagmamay-ari. Pero sa katotohanan, ito'y tahanan ng mga Aboriginal Australians na libo-libong taon nang naninirahan doon. May sariling kultura, wika at ugnayan sa kalikasan. Ngunit hindi iyon kinilala ng mga mananakop. Sa mata ng Britain, ang lupaing iyon ay bago at handang pakinabangan. Itinatag nila ang unang kolonya sa Botany Bay na kalaunan ay naging New South Wales. Dito nagsimula ang penal colony, kung saan ang mga bilanggo ay pinilit magtrabaho, magtayo ng mga infrastruktura at magsimula ng bagong buhay sa ilalim ng mahigpit na pamahalaang kolonyal. Habang lumalawak ang nasasakupan sa Australia, unti-unti ring umabot ang British exploration sa iba pang bahagi ng kontinente. Na-establish ang mga bagong kolonya sa Tasmania, Victoria, Queensland at South Australia. Ang dating lupain ng mga Aboriginal ay ginawang mga lungsod, daungan at minahan. Nagdala ang mga British ng bagong batas, relihiyon at istruktura, kasama na rin ang mga sakuna. Sapilitang paglipat, pagkasira ng kultura at pagkalat ng mga sakit na hindi kayang labanan ng mga katutubo. Sa kabilang panig ng mundo, sa Afrika, nagsimula rin ang paglawak ng Britain, ngunit sa mas komplikado at mas mapulitikang paraan. Ang Afrika noon ay isang malawak at masalimuot na kontinente na may sariling kaharian, kabihasnan at ugnayan sa kalakalan. Ngunit sa mata ng mga Europeo, ito'y isang minahan ng yaman. Ginto, ivory, lupa at lakas paggawa. Sa una, dumayo lamang ang mga British sa mga baybayin, nagtayo ng mga kalakalan at daungan, lalo na sa West Africa kung saan naging bahagi sila ng tatlong panig ng kalakal. Kalakal ng produkto, armas at pinakamadilim sa lahat ay ang kalakalan ng alipin. Habang lumalalim ang siglo, naging mas agresibo ang pagpasok ng British sa gitna ng timog ng Afrika. Sa rehiyon ng Southern Africa, nakuha nila ang kontrol sa Cape Colony mula sa Dutch at dito nagsimulang pumasok ang mga British settlers. Sa mga lupain ng Zulu, Xhosa at iba pang kaharian, unti-unting ipinilit ang bagong kaayusan.
Kasama ng mga misyonaryo at mangangalakal ang mga sundalo at opisyal, at sa paglipas ng panahon naging malinaw. Hindi lang ito simpleng ugnayang pangkalakalan, ito ay pagsakop. Sa Egypt, pinasok ng Britanya ang estratehikong teritoryo ng Nile at naging bahagi ito ng kanilang plano upang kontrolin ang rutang patungong India sa pamamagitan ng Suez Canal. Sa Nigeria, Ghana at Sierra Leone, nagtayo sila ng mga pamahalaang kolonyal. Sa ilalim ng kanilang pamumuno, ang mga lokal ay pinilit magtrabaho sa ilalim ng sistemang malupit, kung saan ang yaman ng lupa ay inilipat pa Europa at ang lokal na populasyon ay binawasan ng karapatan at kinabukasan. Ang Australia at Africa ay parehong naging simbolo ng bagong yugto ng imperyo. Hindi na lang ito tungkol sa kalakalan kundi ng kontrol sa lupa, sa likas na yaman at sa tao. At habang patuloy ang pag-angat ng industrialisasyon sa Britain, ang mga kolonya ang nagsilbing pinanggagalingan ng hilaw na materyales, murang paggawa at bagong merkado. Sa ibabaw ng kasaysayan ng tagumpay ng Britain ay ang kasaysayan ng mga nasakop, ang mga boses na tinanggalan ng sariling lupain, at ang mga lipunang binago ng dahas at batas ng dayuhan. Pero para sa mga British noong panahong iyon, ito ang dahilan kung bakit lalo silang naging makapangyarihan. Isang imperyong hindi na lang limitado sa Europa, kundi abot ang bawat dulo ng mundo, mula sa puting buhangin ng Botany Bay hanggang sa maalikabok na sabana ng East Africa. Sa kanilang mga mapa, lumalawak ang kulay pula, ang simbolo ng British Empire na para bang sinasakop hindi lamang ang lupa kundi maging ang panahon at tadhana. Sa loob ng halos isang siglo, mula 1707 hanggang 1815, unti-unting nabuo ang isang imperyo na may sistemang politikal, matatag na ekonomiya at pandaigdigang layunin. Isang imperyong may korona, hindi lang dahil may reyna o hari, kundi dahil ito'y imperyong may kontrol, disiplina at direksyon. Ngunit kasabay ng paglawak ay ang mga rebolusyon, mga bayan na lalaban at mga sistemang muling yayanigin. Sa susunod na bahagi, matutunghayan natin ang rurok ng kapangyarihan ng Britanya at ang mga senyales ng mga papalapit na pagbabago.